Sabi mo dito sa dalawa na to na ikinaharap ngayon nila sa Senate?
Eh di demonyo.
Demonyo.
Ano pa ba sasabihin natin, di ba?
Ayan.
Huwag na ipakita yan. Sa- sakit sa ulo sa mamamayan yan eh.
Wag. <laughs> Nagtalo.
Siyempre, kurap.
Hindi natin sigurado kung pupunta yan dahil mga buhaya nga yan eh.
Ah, sila yung nangungurakot.
Masabi ko lang ay dapat panagutin nila kung totoo man talagang akusado sila.
Ah, updated si sir.
Wala, walang pakundangan to, brother. Itong dalawang to. Eh, nina, ninakaw na nila lahat sa atin halos eh. Wala. Sana po wala na maging kurap sa gobyerno para maging maganda po yung
Papahirap talaga kurap, no? Ano masabi mo sa kanilang dalawa?
Okay lang.
Nay, survey lang to. Ano masabi niyo sa dalawang ito, si Zaldy Co tsaka si Martin Romualdez?
Ewan ko, wala akong masabi dyan.
Wala masabi si nanay.
Wala akong masabi dyan, mahirap na. <laughs> Oh.
Ah, wala. Wala. Sir, survey lang. Ano masabi mo sa dalawa na to na ngayon ay ano ngayon? Uh, viral ngayon sa social media. Itong dalawa na
Wala rin, wala akong masabi dyan. Sir, Romualdez.
kailangan, oo, oh, tsaka kay Martin.
Yeah.
Mayaman na yan.
Mayaman na. Maya. <laughs> Tay, ikaw tay, survey. Ano masabi mo sa dalawa na to?
Wala akong masabi sa dalawa na yan.
Walang masabi sa dalawa. Wala, walang masabi. Mayaman na, no? Pinakamayaman na. Ito, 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 ito. Kuya, kuya. Dito, dito tayo. Dito tayo. Dito si mama. Ma'am, pwede lang mag-survey lang. Anong masabi mo sa dalawa na to? Kay uh, Zaldy Co tsaka Martin Romualdez na ngayon na
Hindi ko pa alam yun, wala pa akong...
walang alam si mami. Ikaw, sir, kayo, survey lang. Anong masabi niyo dito? Wala sila. Ikaw, sir, anong masabi niyo? Kay Martin Romualdez tsaka kay Zaldy Co ngayon na
Hindi ko po sir kilala yan.
hindi niya kilala. Ikaw, sir, kilala niyo ba to, sir? Martin Romualdez tsaka Zaldy Co. Anong masabi mo sa kanila ngayon na ikinaharap nila ngayon sa ano?
Pareho magnanakaw.
Pareho magnanakaw daw. Parehas magnanakaw. <laughs> Thank you. Ayan, at least nalaman na, no? Mami, survey lang. Anong masabi mo dito sa dalawa na to na ikinaharap ngayon nila sa Senate?
Eh di demonyo.
Demonyo.
Ano pa ba sasabihin natin, di ba?
Ayan.
Eh, hindi naman tayo mayaman siya eh. Sila lang yung mayaman. Di sila mga demonyo yan.
Grabe, no? Tama, tama. Tama. Ma'am, survey lang. Anong masabi mo sa dalawa na to na ngayon na inimbita na sa hearing sa ano, Senate? Makulong daw. <laughs> Mami, survey lang. Anong masabi mo sa dalawa na to na...
Ah, bakit ako, kuya? Siya na lang.
Ay, ikaw, mami.
Kilala mo yan, Nay? Ate.
Kilala mo to?
Oo. Kilala niya?
Ano masabi mo sa dalawa na to?
Wala.
Walang masabi. Walang masabi pa. To, to, to. Dito tayo banda. Sir, survey lang. Anong masabi niyo sa dalawa na to na inimbitahan ngayon sa hearing sa Senate?
Pusang gala. Huwag na, huwag na ipakita yan. Sa- sakit sa ulo sa mamamayan yan eh.
Wag. <laughs> Sakit sa ulo.
Tayo na.
Sakit sa ulo.
Sakit sa ulo yan.
Sakit sa ulo. Ikaw, sir. Ikaw. Wala, wala.
Tutusin niya yan. Huwag na magpakita dito sa bansa natin.
Wag na wag makita. Thank you, thank you. Ito to si Mami. Mami, survey lang. Kilala niyo po ba itong dalawa na to? Zaldy Co tsaka si Romualdez Martin.
Mar- Martin.
Ano masabi mo sa kanilang dalawa?
Okay lang.
Okay lang.
Oo. Pulso ng bayan, ano masabi ninyo kay Zaldy?
Ayan.
O Martin Romualdez.
Ah.
Okay lang. Okay lang silang dalawa.
Okay lang silang dalawa. Ikaw, Mami, ano masabi mo sa kanilang dalawa?
No.
Na inimbitahan ngayon sa hearing sa Senate.
Pareho naman sila.
Okay lang daw.
Magaling.
Ikaw, Nay. Mami, ikaw. Sa kabila tayo, sa mga tricycle naman. Okay. Natin kung anong masabi nila dito kay Martin Romualdez tsaka. Sir, okay lang magtanong. Anong masabi mo sa kanilang dalawa? Ito kay Zaldy Co tsaka kay Martin Romualdez na iniimbitahan ngayon sa Senate ngayon. Viral ngayon silang dalawa ngayon eh.
Ano masasabi mo?
Oh. Zaldy Co.
Eh, siyempre kurap.
Uh, ayun.
Yun lang. Balik nila lang ang pera ng bayan na sinisigaw.
Grabe no sir, milyon-milyon daw yung ano eh.
Oo.
Ay, yun. Ibalik sa bayan.
Oo.
Ayan, thank you sir. Sir, okay lang. Ikaw, ano masabi mo sa dalawa na to? Na inimbita ngayon sa Senate. Zaldy Co tsaka si Romualdez Martin.
Okay lang.
Okay lang. Ikaw sir, okay lang? Tanong ka namin. Okay sir. Ikaw, Tay. Ano masabi mo sa kanilang dalawa? Kilala mo sila?
No comment ako.
No comment si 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 No comment yung iba.
Ito, lalamove, lalamove. Habang habang tanong yan, sir.
Tanong namin, ano masabi mo sa dalawa na to? Zaldy Co tsaka Martin, ano masabi mo sa kanilang dalawa na inimbitahan sa Senate ngayon? Senate hearing.
Ano yan?
Ano masabi mo sa kanilang dalawa?
Lahat yan, tanggalin. Puro corrupt naman.
Tanggalin, tanggalin. Ayan ha. Kayo ma'am, ano masabi mo sa dalawa na to? Zaldy Co tsaka Martin Romualdez Nay. Ano masabi mo? No comment. Ikaw, mami, ano masabi mo sa dalawa na to? Na inimbitahan ngayon sa Senate.
Ah, sila yung nangungurakot. Lalo sila nagpapayaman. Ano, oh, ito yun. Hindi sila naawa sa taong bayan. Kinukurakot nila yung pera ng ano, gobyerno.
Ayun. Thank you, Mami. Okay, saan tayo banda? Diretso, diretso. Okay, no, sa looban. Dito tayo sa may looban. Survey lang kami dito. Ma'am, pwede magtanong? Anong masabi niyo sa dalawa na to? Si Zaldy Co tsaka Martin Romualdez.
Buhaya.
Yeah, yeah. Inimbitahan ko sila ngayon sa Senate.
Iimbitahan sila, pupunta ba sila?
Ayun nga. Ayun lang ang di natin alam, no?
Diba? Hindi natin sigurado kung pupunta yan dahil mga buhaya nga yan eh. Ayaw nila ibalik yung pera na kinamkam nila.
Ayun. Updated si Mami. Updated.
Pero naka, pero naka-Korean novela ka na.
Updated lagi.
<laughs> Si Tatay.
Palimas.
Tay, ikaw. Sir.
Number one yan, yan
Sir.
Sir.
talaga ano.
Yan.
Ikaw. Anong masabi mo dito? No, ko?
Ayaw niya tutulog.
Ayaw, ayaw, ayaw. No comment. Si Sir, oh, sir. Survey lang. Anong masabi mo sa dalawa na to na inimbitahan ngayon sa Senate?
Silang silang sa loob naman.
No comment. Ikaw, ma'am.
Ay, ito, ito kasi may tax yan.
Anong masabi mo dito? Sa dalawa na to? <laughs>
Hindi ko naman kilala mga yan.
Ah, hindi niya kilala.
Hindi mo kilala?
<laughs> Hindi niya kilala. Hindi niya...
Mga kura po.
Oh, yan.
Ay, ito. Ito, mapakita natin.
Yan, kilala mo to nang?
Ilapit, ilapit natin, ilapit.
Ha? Hindi nga namin kilala eh.
Ah, hindi kilala.
Hindi kilala yung dalawa na to. Hindi kilala, hindi kilala. Ito kabataan, sir. Okay lang? Kabataan. Sir, survey lang. Anong masabi mo sa dalawa na to? Ikaw, ma'am. Ayaw, salita ni... Eto si sir, oh. Sir! Tanong lang, anong masabi mo sa dalawa na to? Martin Romualdez tsaka Zaldy Co.
Ayun, masabi ko sa kanila, nako, napakatindi nilang dalawa dahil sa mga korupsyon na pinaggagawa nila. Kaya masabi ko lang ay dapat panagutin nila kung totoo man talagang akusado sila sa mga pinagagawa nila, sir. Kasi nadami dito yung mga taong bayan tayo, ako, ikaw, di ba?
Yes.
Kasi yan, kasi pera ng taong bayan niya, kinukurakot nila, imbis na nakikinabang tayo lahat, eh sa ilan lang tao na pupunta, yun lang.
Oo. Ayun. Thank you, sir.
Thank you.
Updated si sir.
Ito si ate, oh.
Updated.
Kuya.
Sir, kilala niyo itong dalawa na to? Ito si Mami. Nay, kilala mo itong dalawa na to? Hindi niya kilala. Kilala ni nanay. Hindi niya kilala. Ito, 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 ito. Ma'am, survey lang. Kilala niyo po ba ang dalawa na to? Ano masabi niyo sa dalawa na to?
Ah.
Ikaw, ano masabi mo sa dalawa na to?
Masaya.
Masaya. <laughs> Thank you.
Oo, na, meron, meron pala.
<laughs> Kilala ni ma'am. Alam ni ma'am eh. Alam ni ma'am eh. Alam ni ma'am.
Oo.
Thank you.
Yeah, grabe, titigan mo.
Ayan.
Nine love ba?
Puntahan niya, sabihin mo, tumalo na siya. Sana nadala sa linggo yan.
Ah,
Oo, oh,
kilala ni ma'am to.
Hindi niya kilala daw.
Alam ni ma'am. Update, updated si ma'am eh.
Alam? Alam mo ba?
Updated si ma'am.
Ikaw hindi mo kilala te.
Hindi niya kilala eh. Si ma'am kilala niya eh, no?
Ay, magtanong ka na lang.
Kilala niya yun.
O, anong masasabi mo dyan?
Nay, anong masabi mo ma'am?
Sige na.
Sige ma'am, para malaman ng taong bayan. Ayan na, ayan na. Ayan. At least na ano. Sir, tanong lang, kilala niyo itong dalawa na to? Eto, ito, ito si ma'am kabataan. Ma'am, survey lang, kilala niyo po ba
Yes po.
Yan.
to? Anong masabi niyo sa kanila?
Alam.
Nakikita niya sa TikTok yan.
Ah.
Yes, oh, kilala ko yun.
Sino ba yan?
Anong masabi mo sa kanilang dalawa, kay
Ano pala?
Yes, vlogger ba to?
Zaldy Co tsaka Martin Romualdez?
Oo. Hey! Hey, hey.
Ano? Di wala akong masabi.
Romuald. Ano yan? Romualdez. Ano yan ni ano? Ni Marco?
Pwede po pa-explain.
Ni Melda?
You get. Anong masasabi ko?
Anong masabi mo sa kanilang dalawa, kay Martin Romualdez?
Pogi sila.
Oh?
Pogi. <laughs>
Pogi sila.
Lain niya yun.
Lay daw, lay.
Ha?
Pulso ng bayan.
Sinungaling daw.
Di ba si Romualdez ano yan? Politiko?
Oo, congressman.
Oo. Ayan.
Mas magaling po si...
Ano masasabi niyo kay Zaldy?
Hindi ko po kasi siya kilala.
Ah, di kilala.
Hindi ako nakikita ko sila.
Pero nakikita ko lang po sila sa social media.
Di kilala.
Pogi sila.
Pogi. Pogi daw sa dalawa.
Okay na. Okay na sila.
Sir, sabi lang, anong masabi mo sa kanilang dalawa?
Oh, wala na.
Martin Romualdez tsaka Zaldy Co.
Grabe ang dalawang yan. Mga walang yan.
Ah, updated si sir.
<laughs> Wala, walang pakundangan to, brother. Itong dalawang to. Eh, nina, ninakaw na nila lahat sa atin halos eh. Wala, walang kwan, walang, kumbaga, itong dalawang to, yung greed nila, minaximize nilang masyado. Wala na halos tinira para sa atin. Kung mag, kung, kung manunungkulan pa itong dalawang to, eh, lubog tayo, mga da, kung bibigyan pa uli ng pagkakataon itong dalawa, magnanakaw pa uli.
Updated si sir. Alam na alam. Nag-resign na, sir. Ikaw, pabor ka ba, sir, na dapat managot sa batas?
Ay, kailangan. Lahat ng kalokohan dapat panagutan. Lalong-lalo na, unang-una, grabe yung ginawa niya.
Pera ng taong bayan.
Oo, pera ng bayan, winalang yan talaga.
Anong panawagan mo sa kanila, sir?
Ay, wala, ibalik nila kung kaya nila. Pero sa tingin ko, hindi naman nila yun. Mga walang yayan eh.
Updated si sir. Alam na alam. Ikaw, ma'am, pwede ka matanong? Anong masabi niyo sa kanilang dalawa?
No comment.
Ah, YouTube.
Yeah! Kuya!
Oh. Ano, ano?
Ayan, alam niya na.
Na, magsasalita ka na.
Alam na, alam na.
Hindi, kuya, may sasabihin po siya. Oh, hindi ako, ikaw. Siya, kuya, hindi ako.
Ah, uh, Salomo twenty-one. Ano?
Siya po, may sasabihin po siya.
May sabi ka, ma'am.
Kuya, nahiya na po siya sa inyo.
Salomo twenty-one.
Sabi ko sa ano ba yan? Sa Kuya, ano Facebook? Under ba yan sa constructor?
Salomo twenty-one. Oo, tama. Oo, tama, tama, tama.
Oh, ayan, sige, sige, sige.
Tama. Alam na, ma'am.
Ilapit mo lang yun.
Alam ni ma'am.
Kurap?
Dapat.
Ha?
Kurap? Kasama ba sa anomalya?
Oo.
May anomalya.
Oo, yan. Tama.
Ah, kasama po ba sila sa kurap? Ano?
Oo.
Ano yan? Pero di ko sila nakikita, yan.
Nahiya ako sa sila. Ikaw, ma'am, ano masabi mo sa kanilang dalawa? Eto, kilala niyo yan?
Yan naman pogi. May
Pogi daw, bro. Pogi. Mami, pwede magtanong? Kilala niyo po ba silang dalawa? Ano masabi niyo?
Ito si nanay.
Sir! Sir!
Bawal po.
Ah, bawal si sir.
Ito, sir, nagkatungkulin ng ano, ng relo.
Yan po. Sir, okay lang matanong ka namin, anong masabi mo sa kanilang dalawa? Eto kay Martin Romualdez at Zaldy Co. Na ngayon na iniimbita ngayon sa Senate na silang dalawa yung nag parehas na nag ano.
Parehong kurap eh.
Alam ni sir, updated din si sir.
Oo. Anong panawagan mo sa kanila, sir?
Wala naman tayong papanawagan dyan. Di, ano na lang. Ma, ano, oo, tsaka hindi, para hindi gayahin ng mga kagaya nila.
Dapat ni sir, ibalik nila yung ano.
Ginawa nila.
Thank you, sir. Updated si sir. Alam na alam. Si mami, ma'am. Teka, may music. Copyright. Copyright tayo sa kabila. Tayo. Ah... Uh, ha? Sir, ano masabi mo sa dalawa na to? Pares magnanakaw. Magnanakaw, yun. Tama, approach to. Ikaw, sir, ano masabi mo sa kanilang dalawa? Martin Romualdez at Zaldy Co.
Mayayaman yung mga yan.
Mayayaman na. Totoo. Totoo, mayaman na. Mami, tanong lang, ano masabi mo sa kanilang dalawa? Martin Romualdez at Zaldy Co. Wala nga yan. Di pa updated si ma'am. Di updated. Si sir, updated eh.
Di pa sila namatay ng maliit.
Sir?
Di pa sila namatay ng maliit.
Hindi ba naman? Thank you, sir. Ayan ha. Ma'am, survey lang, tanong lang, anong masabi mo sa kanila? Kilala niyo po sila? Wala akong pake sa kanila. Wala siyang pakialam. <laughs> Wala siyang pakialam. Survey lang, anong masabi mo sa kanilang dalawa? Martin Romualdez tsaka Zaldy Co. Wala akong masabi. Wala akong masabi. Ikaw, mami, anong masabi mo sa kanila? Ngayon, dito kami sa may Tondo. Sir, pwede magtanong? Anong masabi mo sa kanilang dalawa? Kilala niyo po ba sila? Saan yan? Ayun, ayun.
Yan, makakasagot yun.
Ah, yun daw, siya daw. Siya daw makakasagot. Sir, ikaw daw makakasagot eh.
Sagutin mo nga to. Ano masabi, ano masabi mo sa kanilang dalawa? Kilala niyo po ba yan? Martin Romualdez tsaka Zaldy Co, ano masabi niyo po sa kanila?
Yan na lang.
Siya na lang daw. <laughs> Ah, ayan. No comment, no comment, no comment, no comment.
Kwentong Barbero, yan.
Saan? Ah, dito, dito, dito.
Dito tayo sa Kwentong Barbero.
Sir, pwede magtanong sa inyo? Survey lang. Ano masabi niyo sa kanilang dalawa? Martin Romualdez tsaka Zaldy Co. Na iniimbita ngayon sa Senate.
Wala pa pa wala yan. Wala sa politika.
Ikaw, sir. Ano masabi mo, sir?
Ayun, ito, nanood pa si Kuya. Oh, oh nanood pa, oh.
Ano masabi mo? Ayun pala eh.
Oh, nanood pa, oh. Oh. Ayan si Kuya, yan ginugupitan.
Sir, ikaw. Ano masabi mo sa kanila?
Yan, Kuya. Wala.
Wala. <laughs> Nanonood lang, ng, ano, nanonood lang.
Nanood lang.
Sir, ikaw, sir. Survey lang. Ano masabi mo sa kanilang dalawa na ngayon na kinaharap ngayon sa may Senate?
Amat, ano, masunog sana silang buhay.
Ma ma malupit si Kuya ma, ano.
Updated si sir. Alam, alam ni sir. Thank you, sir. Updated. Alam niya. Ah, ayan ha, survey natin yan dito ha. Kitang-kita niyo naman. Sir, ikaw, tanong ka lang namin, anong masabi mo sa kanilang dalawa? Kilala niyo po ba sila? Martin Romualdez at Zaldy Co. Hindi kilala ko sir.
Nanay.
May mga hindi nakakilala.
Oo nga.
Nay, kilala mo silang dalawa? Anong masabi mo sa kanilang dalawa? Martin Romualdez at Zaldy Co.
Ah, wala. Alam mo na kung ano yan.
Alam mo na.
<laughs>
Alam mo na. Alam mo na daw. Ikaw, mami. Ayun na si mami nanonood pa, oh.
Yan, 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 yan.
Eto, ito daw, ma'am. Kayo daw, tanungin namin. Ano masabi mo sa kanilang dalawa?
Hindi ko kilala yan.
Buhaya daw. Ayun.
Ay, mga buhaya.
<laughs> Thank you.
Buhaya, buhaya ba?
Ayan. <laughs> Ano, ano, mami? Ano masabi mo sa kanilang dalawa?
Buhaya nga.
Buhaya daw. Buhaya. Eto si sir. Sir.
Attorney yan.
Sir, mami. Ano masabi mo sa kanilang dalawa?
Ang gwapo nila.
Ang gwapo. Ang gwapo. Ikaw, tay. Sir, ano masabi mo sa kanilang dalawa?
Sarap isalang sa... Wait, wait.
<laughs> Dito.
Oo.
<laughs> Sarap daw isa lang.
Kaya,
Ayan, thank you, thank you ah. Sir.
May sasabihin pa si Kuya.
Ikaw, ano pa sir? Ano pa masabi mo?
eh, sana mahuli na sila.
Sir, inimbitan sila sa Senate ngayon. Ano bang ano? Dapat na sila pumunta.
Ah, dapat na, lumutang na sila para hindi sila masalvage.
Eto kabataan. Ikaw, sir. Ano masabi nyo? Kilala niyo ba sila? Ano masabi mo kay Martin Romualdez at Zaldy Co?
At makulong sila eh.
Love mo ko.
Laki na ng pera na impact na ano eh, down there.
Updated rin si sir, no? Alam niya. Dapat bang, dapat bang managot sila?
Anong panawagan mo?
Oo naman po.
O, ano pa panawagan mo para makarating na mismo, no, sa kinaukulan?
Sana po wala na maging kurap sa gobyerno para maging maganda po yung buong
Papahirap talaga kurap, no?